Natatakot daw sa China mga mangingisdang Pinoy sa Pag-asa Island kaya kontra sila sa plano ng A F P na gawin silang reserve force ng militar sa pagbabantay sa ating mga teritoryo. Eksklusibo namang ipinasilip sa News five ang supply boat ng Pilipinas na binomba ng tubig ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kuha ito mula sa loob ng isa sa mga supply boat na papunta sana sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong August five. Kita sa video kung paano itinutok ng China Coast Guard sa ating bangka ang kanilang water cannon. Sa lakas ng buga ng tubig, maririnig kung paano humampas ito sa gilid ng supply boat. Ang bangkang yan na bigong makaiwas sa agresibong pagkilos ng China, eksklusibong ipinasilip sa News five matapos nitong makabalik sa Palawan. Nakasampa ako ngayon dito sa Unaizah May two. Ito mismo yung supply boat na sumalo sa pambobomba ng tubig ng China Coast Guard. Una raw niyang tinarget itong bridge kung saan kinokontrol yung galaw ng barko. Sa lakas nga ng presyo ng tubig, halos wala na raw silang makita kaya naging pahirapan yung kanilang pag-iwas. Gawa sa kahoy ang bangka ng Pilipinas kumpara sa dambuhalang barko ng China. Katabi nitong nakadaong ang isa pang bangka na nakalusot sa panghaharas ng China at nakapaghatid ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kwento ng ilan sa mga crew ng dalawang supply boats, makailang beses silang nakatanggap ng radio challenge mula sa China Coast Guard.
Nagkaroon sila ng last challenge na last challenge na sabi nila na stop moving forward. And then after that, a few minutes, nag-activate na yung water cannon.
Malinaw daw ang intensyon ng Chinese vessels na pigilan ang resupply mission.
Lahat ng attempts ng blocking and dangerous maneuvers na ginawa na nila. And then nung medyo nakalapit-lapit na kami sa Ayungin within two nautical miles na lang, doon na nag-start yung attempt ng parang iraram na nila kami kasi ang lapit na nila eh.
Pinuntirya rin daw ng water cannon ng smokestack o ang nagsisilbing tambucho ng bangka na nasa bubungang bahagi. Oras daw kasi na mapuno ito ng tubig, posible nitong masira ang makina at mapahinto ng tuluyan ang supply boat. Nasira rin ng tubig ang mga bigas at pagkaing ihahatid sana sa B R P Sierra Madre. Sa kabila niyan, ayon kay A F P Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos, target nilang makapagsagawa ng panibagong resupply mission sa lalong madaling panahon. Tiniyak naman ng A F P na wala silang pag-aalinlangan kahit pa araw-araw magpatintero at maghabulan sa karagatan. Pero ang mga mangingisda sa Pag-asa Island na balak gawing reserve force ng A F P sa pagtatanggol ng ating teritoryo may pag-aalinlangan. Pag-amin nila, nakakatakot kalabanin ng puwersa ng China.
Hindi po ako papayag na ang mga membro namin dito sa West Philippine Sea na mga mangingisda ay gagamit ng armas. Baka lalo lamang pong mapahamak pag nalaman ng mga Chinese na may mga armas yung mga mangingisda.
Pangako na lang ng mga mangingisda, sila ang magsisilbing mata ng ating pamahalaan sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pag-uulat sa mga nangyayari sa pinag-aagawang teritoryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.